Magandang araw po. Ako po si Celia Salas na lumalapit sa Ako Bicol Party List or humingi ng tulong sa aking anak na si J. Rosel Salas na mayroong CKD Stage 5. Sana po matulungan niyo po ang aking anak na si J. Rosel para sa kanyang pangailangan sa kanyang pagdadialysis. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List.
Mula sa ating satellite office sa Kongreso. At sa hapong ito, makakausap natin si Sheila Salas at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na 3 taon nang nagdadialysis dahil sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Nanay Sheila, kumusta po ang kalagayan po nitong pasyente po ninyo, Nanay?
Ayun po, kasalukuyan pa rin po siya nagda-dialysis 3 times a week po.
3 times a week.
Opo, ma'am.
Apo. Apo. Kailan pa po ito nagsimulang magpa-dialysis? Ito pong anak po ninyo, Nay?
Kung ano ba po, year 2022 po, mag 3 years na po.
Okay. Year 2023.
2022 po.
2022. So magtatatlong taon na po na simula po na nagpapadialysis ito pong anak po ninyo.
Opo, ma'am.
Opo. So ngayon po, Nanay Sheila, nasaan po siya ngayon?
Andun po ngayon sa PGF po. Ano po, bali nag-apply po siya ay magkapatid po dito sa bansang Qatar po.
Okay. So isa po siyang dating OFW.
Opo, ma'am.
Opo. Ano po yung trabaho niya doon po sa Qatar, Nanay?
Isa po siyang boy, ma'am, yung taga-timpla po ng kape dun sa office.
Base po sa doktor, paano daw po siya nagkaroon ng ganitong uri ng sakit, Nay?
Ano po, kasi 2 years po yung kontrata niya. So, pagkatapos po ng 1 year, kailangan po uling i-medical.
Mhm.
So, pag medical po, parang na-diagnose po siya na ano, may CKD po. Pero doon po sa findings po sa kanya, mataas po ang uric acid, tapos may gout po. Kaya napauwi po siya ng Pilipinas.
Opo. Eto po bang anak nyo, may asawa at mga anak na din?
Ano po, may kinakasama po siya ngayon, tapos nagkaroon po sila ng anak po. Isang lalaki, 2 taon na po siya ngayon.
Opo. Nasaan ngayon yung misis niya, Nay? Bakit po kayo po yung naglalakad po nitong mga kinakailangan para po ay makatulong po sa kanyang medical na pangangailangan?
Ano po, ma'am, bali 3 linggo na po siya ngayong namamasukan bilang game attendant po. Nag-apply po siya sa isang agency kasi po, yung anak din po niya kasi po ano po to eh, yung kulang sa buwan po. Tapos wala pong trabaho yung anak ko, kaya napilitan pong pumasok sa isang agency. Naipasok naman po sa isang game attendant po. Kaka-start lang po, 3 weeks pa lang po, ma'am.
Opo, so ibig sabihin, aside po dito sa pinagdadaan ng sakit ng anak po ninyo, yung anak po nila, meron din pong problema po sa pangangatawan.
Ano po, ma'am, ipinanganak po siya ng premature baby po.
Ayun, premature. Pero so far, okay naman po yung bata.
Okay naman po siya ngayon, ma'am.
Opo. Matanong ko lang po, Nanay Sheila, ilan po yung anak po ninyo?
Ano po, apat po.
Apat. Pang ilan po itong anak po ninyong may CKD?
Ano, panganay po. Bali yung pangalawa ko mayroon din po. Stage 4 na rin po yung pangalawa ko. Itong anak ko po na inilalapit ko is stage 5 po.
Okay. So, ibig sabihin po, Nay, dalawa po sa anak nyo, sa apat, meron pong CKD.
Yes po, ma'am.
Opo. Gaano kahirap po, ma'am, na hindi lang po isa, kundi dalawa po yung inyo pong inaalala pagdating po sa kanilang kalusugan, pagdating po sa kanilang kalagayan?
Siyempre po, ma'am, mahirap po. Kasi dalawa po, ngayon sa ngayon po, dalawa po silang inilalakad ko. Bali, lalakad ko nga po sa kanila, ako rin po yung nagkaroon po ng sakit po eh.
Sa kalagayan nyo po or sa status po ninyo, medyo tumatanda na din, pero linalakasan po ninyo yung loob po ninyo dahil meron pong dalawang anak po kayong nangangailangan po ng inyo pong tulong at asistensya.
Opo, ma'am.
Opo. So pagpalain po sana kayo, nanay, ano, dahil mabuti po kayong magulang sa mga anak po ninyo.
Ay, salamat lang po sa Panginoon po, ma'am.
Opo. Nanay Sheila, dumulog po kayo sa Ako Bicol Party List at sa aming pong programa. Ano po yung pinakakailangan niyo po ngayon?
Ano po, ma'am, bali lumalapit nga po ako sa Ako Bicol kasi po yung mga gamot po ng anak ko po. Eh, ang mamahal po, lalo na po yung Sevelamer po, ano po yun, 3 times a day po. Eh, 55 pesos po yung isa yun. Tapos yung pong ini-inject ko po sa kanya, bukod pa po doon, may iba po po siyang gamot.
Opo. Dalawa po sa anak ninyo yung may CKD. Ano po yung paliwanag ng doktor? Ito po ba ay hereditary or paano daw po ito na-inherit ng mga anak po ninyo?
Ano po, dalawang kaso lang daw po yun, ma'am. Isang lifestyle o isang yung pong inheritance po. Pero sa family naman po namin, ma'am, wala. Kaya siguro po sa lifestyle na rin po nila. Kasi po nga po, nag-abroad po silang dalawa. So hindi ko na po naalagaan po yung mga pagkain nila. Tapos ano po, ma'am, kasi masakit daw po yung mga katawan nila, maganyan, nasasabayan po nila ng pag-inom ng energy drink. Bali doon daw po nag-trigger po.
Opo.
Nag-apply po uli yung pangalawa ko. So natanggap po uli, nag-abroad po siya. Sa kasama ang palad naman po, ma'am, nung pag-abroad po niya, as in, may UTI lang po. So nakapag-abroad naman po uli siya. So pag ano po, Another 1 year, may medical po siya. Pag medical po, yung pangalawa ko, na-detect din po na may CKD siya. So, napauwi po uli siya dito sa Pinas.
Opo.
Bale sabay din po sila halos dumating po nung taon na yun. Kaya ang sakit po sa akin, ma'am, kasi dumulong din po kami ng tulong, ma'am, sa OWWA. Kasi parehas po silang OFW.
Opo.
So, nanghingi din po kami ng tulong ng financial or medical. Pero wala po kami nakuha ang tulong sa OWWA kasi nga po, hindi daw po tapos yung kontrata nila. Wala din po kami nakuha ng balik Pinas. Kaya wala po kami doon. Tapos ganun po sila. Kaya yun po, <laughs> malapit lang po kami kung saan po makahingi ng tulong.
Opo. So, wag po kayong mag-alala, nanay, ano, dahil naandito po kayo sa aming programa at naandyan po kayo sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin kayo papabayaan, nanay, dahil yung kahilingan po ninyo na matulungan po kayo in terms of medical, handa po yung Ako Bicol Party List. Pero wag po kayong mag-alala, nanay. Yang pong hinaing po ninyo ay susubukan din po namin na itawag po yan sa opisina po ng OWWA para po siguraduhin na ito pong impormasyon na ipinarating po ninyo sa amin at kung ano po yung kaukulang tulong na dapat po matanggap ng inyong pong anak ay dapat po maibigay.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Maraming maraming salamat din po sa Ako Bicol. Hindi po kami nagkamali ng paglapit po, ma'am.
Opo. So, buti na nga po, ma'am, at na-i-heads up nyo po yan, ma'am, para po ay maiparating po namin sa opisina ng OWWA. Pero sa ngayon po, ilalapit po natin muna itong hinaing po ninyo patungkol po sa hinihingi po ninyong medical na asistensya. Ilalapit po natin ito sa opisina po ng Ako Bicol Party List. Sa kasalukuyan po, Nanay Sheila, nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Sir Alvin, maaari po ba nating matulungan ito pong si Nanay Sheila dahil aside po dito sa inilapit niya pong tulong or hiningi na tulong para sa kanyang anak ay dalawa po pala yung anak niya ang merong CKD. So ano po ba yung libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List na maaari pong matanggap na tulong nila Nanay Sheila?
Yes, Ma'am Remy, yung pong records po na isinubmit po ni Nanay Sheila para sa kanyang anak. Inaprobahan na po ng Ako Bicol Party List ng office po natin. Pinoproseso po ngayong araw ang halaga po ng kanyang guarantee letter na pinapa-approve at inaprubahan na po ng ating butihing congressman ay 100,000 po na worth na
Ayun.
Opo. So 100,000 po yung inaprubahan na magagamit po nila sa kanila pong pagdadialysis.
Yes po, in a form of guarantee letter, it's worth 100,000 po para magamit po sa pagpapadialysis at doon po pwedeng ibawas yung pong kailangan-kailangan.
Opo.
At alam ko po, mahal po kasi sa dialysis po, alam ko may presyo at napakamahal ay yung mga injectable na mga gamot.
Opo. Sir Alvin, nababanggit niyo po na ito pong guarantee letter na magmumula po sa Ako Bicol Party List na nagkakahalaga po ng 100,000 ay maibibigay po sa kanila.
Opo.
Kailan po nila maaring maasahan yan, Sir Alvin?
Ay, Ma'am Remy, sapagkat ngayon po nating araw, ipinroseso po ang guarantee letter po na yan. Ito po isinubmit na po natin sa Department of Health at hihintayin po natin ang Department of Health po na mag-approve niyan at ipadala sa ating tanggapan yung code. Pag napadala na po yung code, wala naman pong problema yon. Siguro bukas makalawa po, no? May papadala yan ng Department of Health. Tatawagan po natin si Nanay Sheila para kunin niya na lang yung papel na yon sa kanya isumite doon sa East Avenue Medical Center.
Nagpapasalamat po ako sa inyo po, pati po ng kasi naaprobahan po yung hinihingi ko pong tulong. Napakalaking tulong po nun, ma'am, kasi ano, medyo mapapahinga rin po ako paglakad-lakad. Maraming maraming salamat po.
Opo. Maraming salamat din po sa inyo, Ma'am Sheila, dahil hindi po kayo nagdalawang isip na lumapit po sa Ako Bicol Party List dahil noon pa man po hanggang sa ngayon at sa mga susunod pa pong mga panahon, patuloy po na maglilingkod at tutulong po ang Ako Bicol Party List sa kagaya po ninyong nangangailangan ng tulong, Nanay Sheila. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat din po, ma'am. God bless po. Kayo po yung binigay po ng Panginoon para maging daan, para matulungan po ang anak ko po. Maraming maraming salamat po talaga.
Opo, lakasan nyo lang po yung loob nyo, Nanay Sheila, ano, dahil kailangan po kayo ng dalawa nyo pong anak ngayon. At syempre, wag po tayong makakalimot, magdasal po sa Poong Maykapal.
Opo, opo, ma'am.